Morning sa lahat. Uh, magbe-breakfast po tayo. Uh, noodles po, no? Noodles, noodles. Dahil may hangover pa tayo mga uh, kabakat, no? At sa mga viewers natin dyan na sulit, uh, magandang umaga sa inyong lahat, no? At mag-breakfast na rin kayo at mag-almusal, no? Para medyo may laman yung tiyan natin dahil may hangover tayo. Kailangan natin ng may mahihigop tayong sabaw. Yan, no? Hindi po ito sponsor mga, ka mga kabakat. Kaya let's see. Kain po tayo, no? Kaya paano po natin, uh, bali nilagyan po natin ng mainit. Uh, bali noodles po siya, uh, may sabaw, hindi po siya kanton, no? Ayan, magandang umaga sa atin. Uh, hindi po tayo nakapag-vlog ngayon dahil ano, dahil tinatamad po tayo, no? Uh, sana panoorin yung vlog natin uh, sa huli. Yan, mamaya kain na tayo. Kasi mga kabakat ay may hangover tayo, no? May hangover. Kaya kailangan natin ng mainit na ano, sa mga lasinggo dyan. Ay, putay. <laughs> No? Sa mga lasinggo dyan, kailangan natin ito. Ayan. Kailangan natin maghigop ng noodles. Eh, tingnan natin. Ayan, luto na siya mga kabakat. Yan. Pantanggal ng hangover to mga kabakat. Uh, para malamanan yung tiyan natin, no? Malamanan. Kaya higop tayo ng noodles. Ah, uh, twelve po sa mga nagtatanong kung magkano lamang yung mga kabakat. Ah, uh, twelve pesos lang yun mga kabakat, no? Kaya sa mga batang napanood dito, sa nag-smoke tayo, ah, huwag yung gayahin ito, masama yan, bad. Bad yan mga kabakat. Bali, open po kami ngayon, no? Lunes tayo. Yan, open po tayo dito sa Fort Bonifacio, ah, Philippine Navy. Sabi, uh, holiday yung iba, yung iba walang pasok. No? Dito tayo, may pasok tayo. Ay, loyal tayo sa trabaho. Yan na, sa may mga pasok. Yan, mag-almusal na po tayo. Yan, hanggang dito na lang yung vlog natin, no? Ubusin na natin yung pagkain natin. Kain natin. No? Hanggang sa muli mga kabakat, uh, sa mga next nating mga vlog. Salamat.